Yun. <clears throat> Hello mga ka-idol. So mao niya mong kuan gipang mao niya mong gipang tanom idol na kuan.
Kasagingan.
Maning tawag na mo diri idol na <clears throat> bulanghoy. Kamuting kahoy man sa inyo mga ka-idol no. So mao niya mong gitanom ka-idol. Dako ni kayo ka-idol padung sa babaw paubos. Patag lang diri mo dapit.
Pataas, spaghetti pababa, pababa.
So yun mga ka-idol no, o, tanaw lang mo sa mong palibot kay
Daghan kay sagbot.
nindot ni kayo mga ka-idol ang mga diri kay daghan na mga tanom mga ka-idol, daghan jud na inspire sa mga video taga-adlaw kay kugyan daw mi.
<laughs>
So yun mga ka-idol no, kung nang naglisod po din na pareho sa mga mga ka-idol, ay lang po mo ka ay po mo kawad anong paglaom mga ka-idol kay
<laughs> Medyo Tagalog, medyo Bisaya. <laughs>
kay tanan mga ka-idol na niabot sa tuong kinabuhi na mga pag uh, mga pagsulay, mulabay ra na mga ka-idol og dili lang ta mo surrender.
Kailangan gyud sa pag-abot, dugay jud ta nakaabot.
Mo na mga ka-idol to sa babaw ka-idol. So gusto lang mo mag-order, ani lang mo. Di mi ka-deliver kay layo. So wala mangod ka-idol. Mm, magkabo daw siya ron kay way ika
Way kalungag.
way kalungag sa mong kamote ka-idol. So mo ni kamote na mo ka-idol. So mo na padung dito sa kuan dito sa Pikas ka-idol katong hinlo na kayo dito mo ni among palayan
In English, humayan.
rice.
<laughs> Humayan gani.
So yung mga ka-idol no, mo ni among kamutihan. So manguha mi kamuti karon mga ka-idol para napod mi malungag. So ay lang mo kalimot idol pag support sa among video sa matag upload na mga ka-idol kay kung gusto, kung gusto mo mga ka-idol mag-order, ingon lang mo ka-idol, bahalag sa Palawan lang namo ipadala eh kung pwede.
Sa video, Landbank.
O sa <laughs> sa video
<laughs> Landbank.
or land bank bitaw mga ka-idol,
Pwede po GCash. Or Lazada or sa Shopee.
ay lang mo kuan order ka-idol o tan-aw lang mo ka-idol sa mga gipang tanom. So naisaging mga ka-idol, mga lubi, nana po'y gulay na mo mga ka-idol, mo ning ganas. So yun mga ka-idol no.
Mag-una ka idol.
So mo ning among area. Itong isa padung sa sakwan tubig mga ka-idol kay nagkabo daw siya. So yun mga ka-idol no, ah uh, diri ta karon mga ka-idol, um, mag manghuwag kamuti mga ka-idol. Mga gwapa man ni mga ka-idol ang kamuti na diri, tapos dagko pa kayo. So sama sa nagtan-aw mga ka-idol, mga gwapa ug mga gwapo. So God first mga ka-idol, always remember na ayaw kalimot sa Ginoo kay mao ra man ato ang kusog sa matag adlaw. Tuod man na makasala ta mga ka-idol, pero kung salig ta Ginoo, walay imposible. Bisan og magkalisod, basta malipayon lang mga ka-idol. Mao na ang mahatag nato sa Ginoo ug makita sa Ginoo na atong gibuhat sa matag adlaw So yung idol, uh, daghang salamat kay idol. So manguha pa kog kamote mga ka-idol. So sinsa na kayo. Mga to mga ka-idol, thank you sa kaayo sa pagtanaw sa among video. Salamat and God bless.